What's up, what's up guys? For today's video, pupunta tayo ng Sitra, magsusundo ng mga bata. Ayan, dinadaanan natin. Andito tayo sa Mina Salman ngayon. Time check natin is what time now? Alauna, one twenty in the afternoon. Punta tayo sa school. Susundo tayo ng mga bata. Dinadaanan natin guys. Puntang Sitra. Yan, mga building guys. Ang ganitong oras, kuminsan dito guys, traffic. Pero ngayong oras, walang traffic, walang sasakyan. Yung daan na yan, yung pakanan, pupuntang Umalasam. Dito naman pupuntang Sitra. Pero pagdating dito sa papuntang Nabi Saleh, may signal, hanging signal. Yan, traffic na dyan. Walang traffic ganitong oras pala. Wala una ba yun? one thirty. Kung minsan dumadaan ako dito, traffic na kapag ganitong oras eh. Ngayon lang na walang tra- walang traffic. Oh, malinis ang daan guys. Anong oras? Oras ako dumadaan dito, alauna media, gano'n. Ayan. At marami na tayong mga video dito na daan papunta sa Ripa, Sitra, sa eskwelahan, dyan, oh, sa may school. Ayan, guys. Ito naman yung park dyan. Pwedeng maglakad-lakad dyan. Dagat yan, ha. Tabing dagat. Ito guys, yung sinasabi kong Nabi Saleh. Nabi Saleh ba to? Ito may signal. Kasi guys, yung mga truck na yan, yung mga dump truck na yan, dapat yan truck ban eh, kasi alauna media eh. O, tama nga, Nabi Saleh. Nabi Saleh, Sitra. Yan guys.
Ewan ko kung ano yan, yung building na yan. Yung compound. Ayan, malalaking bahay dyan, oh, kabila. Royal Command Staff and National Defense College, Marine Defense Force Office Club. Yan, nakaguna nga eh. Hindi pa kayo mag-go. Yan, go na. Paglampas natin dito sa may signal guys. Diretso dun sa pangalawang signal, kakanan tayo doon. Yan, yung Amisal, banda. Lalaki yung bahay dyan. Magtatagal lang dito. Yung signal dito sa may Sitra. Eh, matagal. Yan, naipon na naman dito. Naipon na nang naipon hanggang umabot na naman doon sa may Tubli Bridge. Mm-hmm. May mga sasakyan kasi, mga truck na malalaki, oh, mga trailer. Dapat yan truck ban na eh. Ayun siya guys, oh. Sitra Industrial Area, Sitra, Ripa. Yan. Ito yung tulay. Ito, dagat yan guys. Baba ng tulay. Ayun na yung Sitra. Sitra Mall.
Kakanan tayo dito guys. Ito naman. Hmm. Ayan yung signal guys. Ayan yung Citra Mall. Sa likod niyan, eskwelahan ano naman. Dito ang daan guys. Meron na naman silang tinatayong kwan dyan. Kung ano yan. Ayan, may mga video tayo dito dyan sa gilid ng dagat dyan. Uh, nagja-jogging dyan, oh. Wala. Maganda mag-jogging yan eh, kapag taglamig na. Ito guys, nandito tayo sa likod ng Alnor International School. Ang daming mga bus dyan, oh. Bus ng mga estudyante. Dito naman yung parkingan dito sa labas. Nagpasok tayo dito. Yan. Ganap tayo ng parkingan natin guys. Kung saan tayo magpa-parking. Park lang tayo guys. Yan. Ayan guys, nakapar nakapark na tayo. Maluwang yan to. Kung parkingan na to, maluwang. Dito tayo sa malapit sa gate. And guys, maraming maraming salamat sa panonood. Babos, mag-ingat palagi. God bless.